Si Dr. Willie Ong ito. Ngayong araw, naisip ko lang magbigay ng konting tips sa paggamit ng computer kasi alam ko marami sa atin, sumasakit yung leeg natin, masakit yung ulo natin. Hindi natin alam bakit siya sumasakit minsan dito eh, parang nababanat yung ulo natin. Kahit ako, problema ko rin yan. Minsan dito sa balikat. Ang dahilan po pala ay sa maling paggamit ng computer. Katulad nito. Kung makikita nyo, masyado mababa. Pag ginagamit ko tong computer, nakatungo ang ulo ko lagi. After 15 to 30 minutes, masakit na yan, titigas na yung muscle. Ang solusyon, kailangan itataas natin para eye level. May nagregalo sa akin itong isang gamit para maitaas ang laptop. Yan. See? So, kung makikita nyo, medyo pantay na ang tingin ko. Medyo eye level na. Tsaka ginagawa ko, medyo malapit yung computer sa dulo para hindi ako naghahabol, hindi nakababa yung shoulder ko. Nilalagyan ko rin ng unan para sa likod, para hindi sumakit ng likod. Tsaka minsan may pillow pa ako kasi masyadong mababa ito eh, para nakaprop yung kamay ko. Ngayon po, kung wala kayong ganitong gamit, hindi kayo makabili ng ganito, minsan ginagamit ko libro na lang. Okay? Kumuha na sa makapal na libro, lagay yung computer. Kung manonood kayo, mas maganda po yan. Tsaka isang tip ko pa para hindi rin sumakit yung mata natin, huwag din masyadong bright. Kung masyadong maliwanag kasi masakit sa mata eh, masisilaw. Mag-glare sa mata natin. So, hinaan lang yung ilaw para hindi sumakit ang mata. And after 15 minutes, maganda tatayo-tayo. Okay, tatayo-tayo tayo. Ginagalaw-galaw natin yung shoulder natin para at least lumuwag yung sa leeg natin para makarelax naman siya. Pag dito naman sa desktop, okay? Kung makikita nyo yung screen ko, medyo mababa din dati yan eh, kaya sumasakit din ang leeg ko dito. Kaya ang tip ng isang physical therapist ko, naglagay ako ng libro. Tatlong libro para tumaas yung screen, medyo pantay na sa akin. Tsaka yung silya ko, makikita nyo, meron siyang handrest para hindi masyado sumakit yung balikat. Kahit itong keyboard ko, tinaas ko rin eh. Nilagyan ko ng board kasi sobra siya baba. Pag wala ito, ang baba masyado. Diba? So lahat ito dapat ergonomics na okay yung posture mo sa kamay, sa leeg, sa shoulder, para kahit papano mababawasan yung sakit sa leeg, sakit sa ulo, at later on, pag hindi natin ito ginamot, baka talagang magkaroon pa ng problema sa spine. Kaya kung meron kayong ganitong problema, i-check nyo yung trabaho nyo sa bahay. Sana po nakatulong tong video sa inyo. God bless po.